So yun, good morning, mga kawaray. Tidulog na kit niyan. Kay patuuli na pa Laoang. So, adi kami sa Camalig ni nanay. Si nanay. Ayan. So, ako'y papunta na ng bayan. Uwi na. Oh, si nanay maglalaba. Yan, nanay. Bye. Bye-bye na, bye-bye. So, ayan, mga kawaray. Punta na tayo sa bayan kasi pinapauwi na tayo. <laughs> So, ayan, sa balay. Oh, shout out sa iyo, mga kawaray. An ak bag, gindiretso ko na ngadi, mga kawaray, sa Bigo kay pagtutukad ko tikang sa Laoang, diretso na ngadi sa Camalig. Yan, si Mainday, oh. <laughs> Hello kuno, hello. Hello kuno, mga kawaray, si Mainday. So, ayan, mga kawaray, ini nga nag-abang na kit ngadi scooter. Mainday. Yung mga kawaray, si nanay, oh. So, ito, ginlatag kani kahapon nga street light, mga kawaray. So, nabutang ta na ilaw. Ayan. <laughs> Mainday, oh. Shout out, mga kawaray. So, sa tanan nga mga Waraynon. Yan, adi kami niyan. Yan, mga kawaray, sa sinambuhay sa Camalig, oh. Yan, si Mainday. Yan, ada may ano pa, mga kawaray, oh. So, abang-abang kit sa scooter, mga kawaray. Hihihi. Mapaso, grabe. Pero okay lang, mga kawaray, kay para sa health naman ini nga sudang niyan kay kabaysi kay kaagahon, kabaysi san burot san sudang. So, ayun, may kit dara nga silot kay Lovely, mga kawaray. Di kan, gintagan kit san ak mga panibata di sin bag-o nga bugas. So, bag-o nga ani, mga kawaray. Kaya, thank you sa mga panibata ko didi sa Camalig. Ayan. Lakaw la kit mga kawaray kay wara pa motor. So, bali, lakaw-lakaw na. Mga kawaray. <laughs> Nanay na, tatay pa. Matindi talaga, mamay. Nagliwat karabaw. So, shout out sa masipag na ina. <laughs> Inday. Shout out, Mainday. Sigara. Sara, shout out, Michelle. Sigara. Shout out, Michelle. Uli na, butos na.
Abot ito nga to, ano?
Oo naman.
Oo, muro mo na ka nagluto karabaw sa bukid, ka nagrangbas na.
Ato na, kuan, masipag nga nanay na, tatay pa.
<laughs> Nanay na, tatay pa.
Oo, siyempre. Masipag na ina.
Ay, tapos pagluwas sa bukid.
Oo. Yan, siya, mansyon ni Elmer, oh.
Yun, mga kawaray, padulong la kit kan Atod Francis.